Kung tutol man noon kay Dominic Roque ang partido ni Bea Alonzo na magkatuluyan sila, may chika rin na hindi pabor ang pamilya ng aktor na si Bea ang pakasalan nito. Hindi naman daw kasi ang yaman ni Bea ang habol ni Dominic dahil may sarili rin siyang negosyo. Madiskarte sa buhay at mapera si Dominic, kaya marami siyang kilalang politiko at negosyante na nagbibigay ng payo sa kanya pagdating sa negosyo. Marami ring kaibigan si Dominic na nasa iba't ibang fields, at nang mag-artista ay doon niya napansin si Bea Alonzo. Mistulang reyna ang treatment ni Dominic kay Bea sa A B S C B N dahil sa lakas ng mga pelikula nito noon kasama si John Lloyd Cruz. Pero nang magkalapit ang loob nila ay hindi na-intimidate ang aktor kay Bea dahil ang tunay na ugali ni Dominic ang kanyang ipinakita. Hindi siya nagpa-impressed upang magustuhan ni Bea. Well, walang dark secrets si Dominic kaya taas noo siyang makakaharap kahit kanino. Nang umatras sa kanilang kasal si Bea Alonzo, may chikang ikinatuwa pa ito ng ilang kaanak ni Dominic. Hindi naman daw kasi gaanong close si Bea sa pamilya ng aktor.